Guys, magluluto si Dansoy ng galay sa Bisaya, tinangkong sa, aywan, Tagalog siguro. Basta mga dahon-dahon guys. Igigisa lang niya. Ayan. Anuhin ko muna guys yung, kukunin ko yung mga malambot na bagay na dapat iluluto.
You have to
Wait lang guys.
I'll let you see her.
Ito na guys.
And then I was right around the kitchen.
Ang ating uulamin ngayong hapunan.
So, you talking to
Yes. I think I am.
Sarap to guys, kahit ganito lang araw-araw aking uulamin.
I'm cooking tuna and milk and I see you frying for my daughter.
So today is Zoe's lucky day.
Mataba siya. Sarap to ihalo sa munggo.
Would you say her name was?
Kayo guys, anong ulam nyo dyan?
That's what I made you do, but not interested.
Ako guys, kontento na ako nito kahit walang sahog. In Bisaya, sahog.
Maybe we could talk.
I like
Pagkatapos ko nito, maliligo muna ako bago ako magluto.
Come on, Shaggy. You come for a drive.
Igisa ko lang to sa sibuyas, bawang.
All right, but my bike's coming with me.
Okay na.
The bike's going with me. Exactly do you work for, Libby?
Pag sa bukid ako matitira, mga gulay talaga yung
I work for the director of the CIA.
Top shelf.
tatanim ko.
Sophia was my operation.
Gusto ko sa harapan ng bahay para pagbaba ko.
Not looking for you. Legally, he was at the hotel that day, and I believe that you may have seen him.
Ang ganda no? Green.
Wait a minute.
Green na green siya.
And I want you to bet again. You'll recognize him.
Tinangkong ni guys sa Bisaya.
I want you to come work for me.
Not a chance. I've already got plans.
Don't you think Zoe deserves to have her daddy around for more than just a few easy months?
That was really close.
More gulay talaga ako guys kasi diabetic.
She came I could offer you a permanent life. And trust
Meron na nagsasabi sa akin, bakit ka pumayat?
I could extend you a
Sabi ko, hindi nga, laki-laki ko na. Sabi ko, baka sa aking diabetic.
Where's literature? You know, the touch the
Diabetic kaya kayo guys. Ingat kayo sa rice, soft drinks,
How come no one was telling me about this before?
Because you weren't working the cost of treatment.
I don't.
basta mga Isda, mga tang
You feel so special.
Now you are.
orange, pineapple, basta mga juice
What?
Because you're so brain dead I
guys. Iwas kayo.
I have access
Hanggat bata pa kayo.
Kahit kutsilyo gamitin sa pastilan kukunin.
but only you can give me access to the
Galit si Dansoy, bakit daw hindi ako gumamit ng kutsilyo?
And I need you to kill me.
Hindi naman ako makontento ng kutsilyo.
So I bought back my life. I didn't kill you.
What did you tell us is outrageous?
Susugatan ka.
Jesus Christ, I just want to be sure that we're talking about the same thing here. You'll kill me.
Ito guys, sa probinsya namin, suka lang, sili, tapos sawsaw to.
There's a man inside that works for the Board of County. I'm gonna need you to start right away.
Ulam na guys.
I got a fish to fry.
I can get you home faster that you
Ako makigulay, makiisda.
What's your name?
Bihira lang karne. Kasi iba na ngayon guys, magpi-50 na ako guys. Pag medyo marami yung kinakain ko, sumasakit yung tiyan ko.
Pretty public place.
Sabi ko, hala, ganito pala pag running 50 ka na, kailangan nabawasan mo yung pagkain.
We need silencer. The How many guys we talking about?
One.
Pag konti lang, normal lang, wala.
Knock him dead.
Yeah, well, that's the point, isn't it?
Ang ganda kasi ng gulay pag green na green. Sarap tingnan.
Ah, smooth.
Kasi pag si Dansoy nito, yung pinakadulo lang, pwede pa naman to makain. Yung ganito lang kaiksi. Tapos kukunin ko pa yung mga dahon-dahon. Kasi lagi din ako constipated. Kaya kailangan ko more vegetable. Gusto ko gani kuan ka ng kangkong. Pag guys, sarap ng kangkong guys, gisa lang. Salamat kaayo sa pag-support niyo sa aking channel na walang sawang suporta sa mga Blissful Channel na tumulong sa aking channel, sa Team Bornibol, Team Piyokers. Ayan guys. Shout out sa mga Team Piyokers, Blissful, Team Bernibol, Team Kaagapay, Team YouTuber, lahat-lahat na ng mga sumusuporta sa
Pretty good for a jobber.
You said there'd be one guy.
aking channel. Maraming maraming salamat sa inyo.
Not five.
Shout out pala ako kay Joy Reducto Vlog,
But I did say the young man with the mustache and I.
What do you think this guy looks like?
Lini Oishi Channel.
Middle-aged.
Yan ang founder sa Team Piyokers.
Chance, tell her how old you are. And make an effort, all right?
Okamoto Marilyn, shout out
I'm trying to save your life. Now tell her how old you are.
kay Chris Reducto Vlog, asawa ni Joy Reducto.
32.
Middle-aged.
Jesus Christ.
Kay Boy Gala, ayan, taga Cotabato pala to si Boy, Sultan Kudarat yata.
Now this is a young man with a mustache.
Boy Gala, Kasoy, taga
No, it's a goatee.
It's a mustache and some stubble.
Isla, kay
That's a goatee.
Rose
That's a goatee.
That's a mustache.
Official, shout out, lahat-lahat ng mga Team
This is a goatee.
That's a shadow.
Piyokers.
It looks French.
Since when?
That's a goatee.
From your century, Grandpa?
Kay Bliss Vlog, ayan din,
That's a mustache.
All right, so what about the rest of these guys?
namimigay ng banana guys.
Who are all these other guys here?
Si Bliss Vlog.
I don't know.
And that doesn't bother
Thank you, thank you sa inyo.
Nope.
you.
Tsaka sa mga sumusuporta talaga sa akin,
I usually like to know the person I'm killing needs to be dead.
And that's why you made it to the top shelf, is that right?
nakasubaybay kay Sis Jenny, Jenny 17 Vlog, Trixie Vlog,
Goatee. When does he get back to
I don't know. I swear.
Basag Moto, siya din ang tumutulong na watch hour ko.
Kill him.
Kay Ambisyosa, si kinsa gani ng kuwan,
Hold on. I can get this guy to talk.
He didn't know.
si Sarah Image, yun din, tumutulong din niya ng watch hour.
You even have a line that can't be crossed.
Maraming maraming salamat sa mga tumutulong sa aking channel. Sa mga OFW, lagi kayong mag-iingat.
I'm gonna need a significant raise.
Ayan, i-update ko kayo mamaya guys pag niluluto na to ni Johnson
I want to leave my daughter more than just my shit pension.
So if our closing point's by then, we have to have
mamaya. Kasi tapos na ako.
Half a dozen. I'm already halfway there.
Maliligo muna ako guys. Hindi ko na ipapakita yung pagliligo ko.
Well, then that's to my best.
<laughs>
Don't take this the wrong way,
Thank you, thank you guys. Update ko lang kayo mamaya. Ayan guys, luto na. Hindi ko alam na niluto na pala ni ano. Paglabas ko ng CR, na giluto na niya. Ayan guys, dito na magtatapos ang aking video.
I don't know.
Thank you.
It was a success.
Please subscribe sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin para pag may bago akong video, manonotify niyo. Thank you. God bless you all. Salamat.